Guys, kumusta po kayong lahat? May tips po tayo. Alamin natin kung ano ang kahalagahan ng Bible, ano ba mayroon ang Bibliya at kanino ba ito. Tara, ating alamin kung anong dulot nito sa atin. Ano ang Biblia? Ang salitang Biblia ay nanggaling sa salitang Latin at Griego na nangangahulugang libro, isang angkop na pangalan dahil ang Biblia ay ang aklat para sa lahat ng tao sa lahat ng panahon. Ito ay aklat na walang katulad at natatangi sa lahat ng aklat. Ang Biblia ay binubuo ng 66 na mga aklat. Kasama sa mga ito ay mga aklat ng kautusan gaya ng Levitico at Deuteronomio, mga aklat kasaysayan gaya ng Ezra at mga Gawa, mga aklat tulaan gaya ng mga awit at mangangaral, mga aklat ng mga hula gaya ng Isaias at Pahayag, mga talambuhay gaya ng Mateo at Juan at mga personal na sulat gaya ng Tito at Hebreo. Ang mga may akda. May humigit kumulang 40 taong manunulat ang nagkontribusyon sa Biblia na isinulat sa loob ng mahigit na 1,500 taon. Kabilang sa mga sumulat ng mga aklat nito ay mga hari, mangingisda, pastor, saserdote, opisyal ng gobyerno, abogado at manggagamot. Mula sa mga pagkakaibang ito nabuo ang isang hindi kapani-paniwalang pagkakaisa, na may iisang tema na bumubuo sa mga aklat mula umpisa hanggang wakas. Ang pagkakaisa ng mga aklat ng Biblia ay sa kadahilanang ang talagang may akda nito ay ang Diyos mismo. Ang Biblia ay hiningahan ng Diyos, Ikalawang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16. Ang mga tao na ginamit upang sumulat ng mga aklat ay pinangasiwaan ng Diyos at ipinasulat kung ano lamang ang gusto niyang maisulat at ang resulta ay ang perpekto, banal at walang kamaliyang salita ng Diyos, Awit Kapitulo 12 versikulo 6, Ikalawang Pedro Kapitulo 1 versikulo 21. Ang pagkakahati. Ang Biblia ay nahahati sa dalawang pangunahing bahagi, ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan. Sa maiksing salita, ang Lumang Tipan ang salaysay tungkol sa isang bansa at ang Bagong Tipan naman ang salaysay tungkol sa isang tao. Ang bansa ang paraan ng Diyos upang ipadala ang taong iyon sa mundo, ang Panginoong Hesu Kristo. Inilalarawan ng Lumang Tipan ang pagkatatag at pag-iingat ng Diyos sa bansang Israel. Ipinangako ng Diyos na gagamitin niya ang bansang Israel upang pagpalain ang buong mundo, Genesis Kapitulo 12 versikulo 2 hanggang 3. Mula nang maging isang bansa ang Israel, nagtatag ang Diyos ng isang pamilya mula sa bansang ito upang siyang panggalingan ng pagpapala, ang pamilya ni David, Awit Kapitulo 89 versikulo 3 hanggang 4.
Mula sa pamilya ni David, ipinangako ang pagdating ng isang tao na magdadala ng pagpapala sa buong mundo, Isaias Kapitulo 11 versikulo 1 hanggang 10. Ang Bagong Tipan ay nagdedetalye ng pagdating ng ipinangakong tao. Ang kanyang pangalan ay Jesus at kanyang tinupad ang mga hula sa Lumang Tipan, nabuhay na banal, namatay bilang tagapagligtas at bumangon mula sa mga patay. Ang pangunahing karakter. Si Jesus ang pangunahing karakter sa Biblia. Ang buong aklat ay talagang patungkol sa kanya. Hinulaan sa Lumang Tipan ang kanyang pagdating at siyang naghudyat ng kanyang pagpasok sa mundo. Inilalarawan sa Bagong Tipan ang kanyang pagdating at ang kanyang gawain ng pagliligtas sa makasalanang mundo. Si Jesus ay higit pa sa isang tao lamang sa kasaysayan, sa katotohanan siya ay hindi lamang tao. Siya ang Diyos sa laman at ang kanyang pagdating ang pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng mundo. Ang Diyos mismo ay naging tao upang bigyan tayo ng malinaw na larawan kung sino at ano ang Diyos. Kanino mailalarawan ang Diyos? Siya ay gaya ni Jesus, si Jesus ay Diyos sa anyo ng tao, Juan Kapitulo 1 versikulo 14, 14-9. Isang maiksing pagbubuod. Nilikha ng Diyos ang tao at inilagay sa isang perpektong tirahan, gayunman ang tao ay nagrebelde sa Diyos at bumagsak mula sa estado na nais ng Diyos para sa kanya. Inilagay ng Diyos ang mundo sa ilalim ng kanyang sumpa dahil sa kasalanan, ngunit agad na nagbigay ng pangako para sa kanyang plano na ibabalik ang sangkatauhan at ang sangnilikha sa kanilang dating maluwalhating kalagayan. Bilang bahagi sa plano ng pagtubos, tinawag ng Diyos si Abraham mula sa Babylonia patungo sa Canaan, mga 2000 BC. Ipinangako ng Diyos kay Abraham, sa kanyang anak na si Isaac at sa kanyang apong si Jacob, tinatawag ding Israel, na kanyang pagpapalain ang lahat ng tao sa mundo sa pamamagitan ng isang manggagaling sa kanilang angkan. Naglakbay ang bansang Israel mula sa Canaan at tumira sa Ehipto at dumami hanggang sila'y naging isang bansa doon. Humigit kumulang 1400 BC, pinaalis ng Diyos ang bansang Israel palabas ng Ehipto sa ilalim ng pangunguna ni Moises at ibinigay sa kanila ang lupang pangako, ang Canaan, upang mapasa kanilang kamay. Sa pamamagitan ni Moises, ibinigay ng Diyos sa mga Israelita ang kanyang mga kautusan at nakipagtipan sa kanila. Kung sila'y mananatiling tapat sa Diyos at hindi sasamba sa mga Diyos-Diyosan ng mga katabing bansa, sila'y pagpapalain. Ngunit kung tatalikuran nila ang Diyos at sasamba sa mga Diyos-Diyosan, wawasakin ng Diyos ang kanilang bansa.
Pagkatapos ng may 40 taon, sa pamumuno ni Haring David at ng kanyang anak na si Solomon, ang Israel ay nagkaisa bilang isang dakila at makapangyarihang bansa. Ipinangako ng Diyos kina David at Solomon na manggagaling sa kanilang angkan ang isang hari na maghahari magpakailanman. Pagkatapos ng paghahari ni Solomon, ang bansang Israel ay nahati. Ang 10 tribo sa Hilaga ay tinawag na Israel. Sila ay tumagal sa loob ng 200 taon hanggang parusahan sila ng Diyos dahil sa kanilang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sinakop ng Assyria ang Israel noong 721 BC. Ang dalawang tribo naman sa kanluran ay tinawag na Judah, at nagtagal sila ng mahaba-habang panahon ngunit sa huli, naglingkod din sila sa mga Diyos-Diyosan at tumalikod sa Diyos. Binihag ng Babylonia ang Judah noong mga 600 BC. May 70 taon ang nakalipas, kinahabagan ng Diyos ang Israel at pinabalik ang mga nabihag sa ibang bansa sa kanilang sariling lupain. Ang Jerusalem, bilang kabisera, ay itinayong muli noong may 444 BC, at muli nagkaroon ng sariling pagkakakilanlan ang bansang Israel at dito nagtapos ang Lumang Tipan. Paglipas ng mga 400 taon, ang Bagong Tipan ay nagbukas sa pagsilang ni Hesu Kristo sa Bethlehem. Si Jesus ang ipinangako ng Diyos na magmumula sa lahi ni Abraham at David, ang siyang magsasakatuparan ng mga plano ng Diyos upang tabusan ang sangkatauhan at muling ibalik ang sangnilikha sa orihinal nitong kalagayan. Buong katapatang tinapos ni Jesus ang kanyang gawain, namatay siya para sa kasalanan at nabuhay mula sa mga patay. Ang kamatayan ni Kristo ang basehan ng bagong kasunduan ng Diyos sa tao. Ang lahat ng sasampalataya kay Jesus ay maliligtas sa kasalanan at mabubuhay magpakailanman kapiling ang Diyos. Pagkatapos na mabuhay na maguli, isinugo ni Jesus ang kanyang mga alagad sa mundo upang ipanggalat sa lahat ng dako ang tungkol sa kanyang buhay at ang kanyang kapangyarihan upang magligtas. Ang mga alagad ni Jesus ay nanggalat sa lahat ng dako habang ipinapangaral ang mabuting balita tungkol kay Hesu Kristo. Naglakbay sila mula Asia Minor, Gresya, at sa buong imperyo ng Roma. Ang Bagong Tipan ay nagtapos sa hula tungkol sa muling pagbabalik ni Jesus bilang isang hukom sa mga hindi sumasampalataya at upang palayain ang buong sangnilikha mula sa sumpa ng Diyos.